HumeKaKeni.
Let's get started.
Hey guys, magbubunot pa tayo ng punla. So, tara na. May kasabihan kasi kami nung barkada ko. Shout out. Shout out Leonard Nonan. Uh, magbubunot ng punla, ibig sabihin sa amin nun, terminology namin magbabarkada, maghahanap ng maghahanap buhay o maghahanap ng trabaho. Yung punla, punla ng palay. Ah, yung namang tabtab, punla naman yun ng ah, ng sugarcane, tubo, akbu, sa Kapampangan, akbu. Shout out kay Kuya Marsing, yung barkada kong nagkakalabaw. Best friend ko sa Pilipinas, Kuya Marsing. Siya yung may kalabaw, may-ari ng kalabaw. Ang tawag naman sa kanya, naggugurosero. Ayan. Okay guys, good morning. Ano na ulit? Trabaho. Kaya tune in lang po kayo dyan. To the left. Mabalik tayo dun sa ano, dun sa paghahakot ng punla. <laughs> Nung araw sa likod ng bahay namin, meron kaming may kapitbahay kami siya, si Darang Konsing. Meron siyang uh, meron siyang pataniman nun. Uh, ang trabaho ko nun, tal- maghahakot talaga ng punla. Ano, tatlong piso o limang piso yata yung isang araw na, na sahod nun. Yung may nagbubunot, tapos uh, uh, ako yung maghahakot. Mga edad, edad sampung taon yata ako noon, o eleven. Kasama ko si, shout out kay yung barkada ko si Ronron. Kababata ko pala. Ayan. Tatlong piso. nineteen, uh, nineteen ninety-one? Ay, nang ganun. Tatlong piso sa isang araw. Child labor. <laughs> So, nineteen ninety, nineteen nineties yun. Ano na ako, nag marunong na akong mag-grinding, side hustle. Ayun. Muna tayo dito. To the left. Ayan. Okay.
So nung nineteen ninety, nineteen nineties na yon, wala sa hinagap ko na makakarating ako dito sa ano, sa ibang bansa. Pero yung night, parang parang yung kasi yung uh, pinapahiwatig ko dito yung punla eh, no? Yung naitanim sa akin na punla, punla na naging parang uh, motibasyon ko yun para mag-strive sa buhay. Ayun. So, kinukunek ko lang na habang bata ka pa, kung may naitanim na punla sa isip mo na mag-strive ka sa buhay, na gawin yung, yung best mo, mag-perform ka sa trabaho mo kasi may pangarap ka. Ganun yung uh, ganun lang yung gusto kong i, i ano na ipahiwatig na insight, no? Lalo na sa mga bago, sa mga kabataan ngayon. May mga kabataan ako nakikita sa atin na halimbawa mga ano pa lang, mga nagta-try bike ganun. Nakikita ko yung sarili ko sa kanila. Nagta-try bike, nag-hassle, tumutulong sa magulang, nagtitinda, naglalako, nagbabakal bote. Nakikita ko yung sarili ko sa kanila. Pero sa mga magulang, sana naman yung mga batang yun, at the same time, wag i-encourage din po naman natin silang mag-aral. Kasi nagpapasalamat din ako dahil yung mga magulang ko din, kahit hindi naman kami mahirap talaga ang buhay, pero pinagsikapan nila na makatapos din ako. Ayun. Yun yung malupitang uh, takeaway natin doon. Punla. Siguro ang title nitong ang video na to is Punla.
Magpunla. Pre, pag pinunla, itinanim, alagaan din yung tanim. Hindi lang, uh, hindi natatapos sa pagpupunla at pagtatanim. So,
So, hindi lang natatapos sa punla, hindi lang natatapos sa pagtatanim. Siyempre, alagaan din natin. Alagaan din natin na yung pangarap natin umusbong, mamunga, lumaki, mamunga, mamulaklak. At along the way, may mga mangyayaring pagsubok. Along the way, may darating na bagyo sa pananim natin. May mga maninira, may mga manunusok, may mga uh, may mga obstacles, may mga problema na darating. So instead na pabayaan natin yung itinanim natin, ipagpa- hanapin natin yung solusyon. Hanapin natin yung uh, root cause ng problema. At humingi ng, ng kung kailangan, humingi ng, uh, ng, ng, ng payo or uh, uh, extra help. Yan. Para yung alaga natin ng mga tanim ay makabawi at mamunga. At doon pa lang natin masasabi na yung punla ay nagkaroon ng saganang bunga. Salamat po.
So guys, tapos na tayong magbunot ng punla. Uwi na tayo sa bahay. Kain na na!